Hello mga Kati G! At eto na nga ang Gilas Updates! Kagabi nga ay naglaban tong Gilas Pilipinas laban sa Chinese Taipei dito sa PhilSports Arena. At ito nga ang magandang balita, tinambakan ng Gilas Pilipinas itong Chinese Taipei na nagtapos sa one hundred six over fifty-three, panalo ang Gilas. Magandang ang balita ito para sa Gilas Pilipinas dahil nakadalawa na sila dito sa elimination round ng FIBA Asia Cup Qualifying Rounds twenty twenty-five. Unang quarter pa nga ng laban ay nagpakitang gilas na itong Gilas Pilipinas, lalong-lalo na ito si Kai Sotto.
Uma umarangkada din naman to si Justin Brownlee sa mga play at passes ni Scottie Thompson. Kinagiliwan din ito ng mga fans ng Gilas itong si Kai Sotto dahil nag-showtime ito sa loob ng court. Mga ilang dakdak din ang ginawa nito at ilang supalpal din ang pinagkaloob nito sa team ng Chinese Taipei. Maganda nga ang pinakita ng bawat player dahil lahat sila'y nag-contribute dahil lahat sila'y nag-contribute sa mga play at plano ni Coach Tim Cone. Umangat din naman itong si Japeth Aguilar na veterano ng Gilas Pilipinas na dahil naka-free dunk ito ng dalawang sunod. Nakadalawang sunod nga na tres itong si Carl Tamayo at lalong lumakas ang sigawan ng mag-fast break kay Dwight Ramos at ito'y nag-dunk. At sumunod naman nito ay ang hustle layup. Sinasabi nga ng marami na di umano ay malalaki nga itong Gilas Pilipinas kontra dito sa Chinese Taipei. Ang pinakamalaki nga lang dito sa Chinese Taipei ay six seven, samantalang dito sa Gilas Pilipinas ay seven two na si Kai Sotto. But anyway, abangan natin ulit ang laban ng Gilas Pilipinas sa susunod na Hunyo para sa qualifying rounds. Congratulations Gilas Pilipinas, and this is Ile Castro reporting.